Rosmar, iyak ng iyak dahil nga po sa kanyang uh, nawalang napakalaking pera sa halagang one point four million. Yes mga mima, sa kanyang post binahagi ni Rosmar na one point four million ang nakita o sa GCash transaction history ng naturang empleyado niya. Bukod pa sa mga cash payment na hinatid o hindi na ibinalik sa kumpanya. Ayon kay Rosmar, puro kasino umano ang pinto, pinuntahan o napuntahan ng pera na pinaghirapan niya. Sobrang hilo ko kagabi, ang hirap tanggapin ng one point four million ang pumasok sa GCash sa transaction history. Bukod pa dito ay may cash payment pa. Tapos puro kasino, ani ni Rosmar sa kanyang emotional na pahayag. Masakit kasi pinagkatiwalaan mo at tapos ikaw pa ang gagantihan, pero natutunan ko na hindi lahat ng tumatawa sa harap mo ay totoo. one point four million ang nawala pero mas mahalaga na ang tutuhanin ko ang halaga, tiwala o disiplina, dagdag nito. Grabe, ano mga mima? Kwento ng ilang netizens, kapansin-pansin na tila nasaktan hindi lang si Rosmar bilang negosyante kundi bilang taong nagtiwala. Sa mga dating vlog at post niya, madalas niyang ipinakita ang malasakit at generosity niya sa mga empleyado, kaya't lalong ikinagulat ng mga taga-subaybay ni Rosmar na ang insidenteng ito. Ang pangyayari kay Rosmar Tan ay hindi lang mapait na paalala sa lahat negosyante. Kahit gaano mo kamahal o pinapagkatiwalaan iyong tauhan, dapat laging may tamang sistema ang transfer o transparency sa mga pinsan niya o pinansya, no? So nakaka uh, walang bahala o nakakawalang gana talaga, no? Nakakaawa itong si Rosmar.